Nandito kami sa ampalayan ko. Eh, ito ngayon, sinubukan ko itong Champion na variety. Maganda ang Champion na variety. Kumbaga, pag sa ibang variety, ang nakikita ko, hindi gaanong mamaluktot ito. Malalaki pa ang bunga. Eh, ika nga, eh, ang bunga ay abot pa ng 3/4 isang piraso. Kaya napakagandang variety ito. Oo, nakapagpitas na. Tatlong beses na ako nakapagpitas. Sa ngayon lang, nabugbog ng ulan. Kaya kahit papaano naman, may marami pa rin bunga. Pero kung hindi lang nabugbog ng ulan ito, eh, makikita nyo talaga ang itsura at saka bunga naman talagang garantisado. Sa unang pitas, nakapagpitas na rin ako ng kuwan, 10 bag. At sa ngayon, eh, naka 40 bags na rin ako. Matibay ang pagbibiyahe. Kumbaga sa ibang variety, hindi pa magka-crack, flawless pa rin siya kahit pag-ulan. Hindi naman siya gaanong kwan sa pamamarako, talagang matibay sa pamamarako. Hindi siya, pagka maalagaan ng mabuti, garantisado siya. Hindi siya namamarako. Ako si Randy Javier, certified champion.